Mapagpalang umaga po mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, si Monsignor Father Jaime Vicente. Pero bago ang lahat, no, itaas po muna natin sa Amang gawain ito sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Banal. Ama ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ako po ay nagpupuri't nagpapasalamat sa inyo pong walang sawang pangangalaga at paggagabay sa amin. Naway maghari po ang kalooban at tulong ng inyong bugtong na anak na si Jesucristo ang aming Panginoon. Amen. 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 Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo Banal. Amen. Mga kapatid, mapalad tayo sa buong magdamag sa ating pagtulog. Hindi niyo ba alam pagdating ng umaga, daang libo ang hindi na nagigising. Hindi tayo napasama sa mga ganong uri ng kalagayan. Kaya mga kapatid, mapalad tayo. Kaya magpasalamat tayo sa Ama araw-araw, ha? Pero merong mensahe sa akin ang isang napakabuting anghel na inutusan ng Ama upang gabayan kayo ng mga mabubuting salita at kung paano tayo hihiling sa Ama sa ating ginagalawan o ginagawa dito sa ibabaw ng mundo. Pag nabigkas niyo po ito ng tatlong beses, one hundred percent po aasa kayo na ang pagpapala ay sasa inyo. Ito na po. Bigkasin niyo po ito ng tatlong ulit ha, mga kapatid. Ama ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pagkalooban niyo po ko, Ama, ng masaganang pagpapala sa buong maghapon. Ama ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pagkalooban niyo po ako ng masaganang pagpapala sa buong maghapon. Ama ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Pagkalooban niyo po ako ng masaganang pagpapala sa buong maghapon. Sa ngalan ng ating Panginoong Hesus, Amen, Amen, Amen. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Banal, Amen. Yan, mga kapatid, kapag nabigkas niyo po yan, no? Bago kayo lumabas ng bahay, no? Maging magsaya tayo. Kasi nga po, ang Ama, binigyan pa tayo ng pagkakataon na magkaroon ng gawain, gawain mabuti dito sa ibabaw ng lupa. Kaya mga kapatid, masasabi ko lang po sa inyo lahat, pagpalain po tayo lahat ng Ama. Maraming maraming po salamat. Amen. Amen. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Banal. Amen. Pagpalain po tayo lahat.